Ayun.
Morning.
Guys, andito na si Boss Peter.
Morning, morning.
Boss, morning.
Hello. Morning, boss. Hello, good morning.
Yung kasama namin, hindi namin nakasama.
Bagong kasama namin, boss, si Cosme.
Good morning. Coffee, coffee.
Yun. Coffee na, kape na kami, boss.
Tinanghali kasi ako na.
Ah, wala problema. Bago lang kami, nanay.
Di pa kami ano, di pa kami kararating lang.
Kararating din namin.
Ah, kararating nyo lang.
Oh, mga 20 minutes siguro.
Okay.
Ya, na.
Kaya tayo ng ano.
Asa yung kape?
Kaya tayo ng pagkain.
Ba't, saan na?
Imo ni ba?
Imo.
Ano po?
Oh.
Okay lang, coffee na to.
Oh, okay na po, okay na po.
Ako dito sa Negros, 1978.
1978, 6 years old pa lang ako noon.
Mga ano pa?
Kasama ko yun.
Ah, binata pa.
Binata pa.
Oh, ito siya.
18 years old ako noon.
Mm.
High school lang ako eh. Hindi na ako nagpatuloy ng kolehiyo.
<laughs>
Siyempre, masarap ang manok eh. <laughs>
Drop out.
Kasama kami ng bayaw ko, si Moroy Dolorico.
Ah, bayaw mo si Moroy pala?
Apa yung mo si Moroy?
Magbayaw kami ni Moroy.
Yun si Moroy, ano doon?
Yung misis ni Moroy, asawa ko.
Ah.
Ang yung misis ni Moroy, kapatid ko.
Yung si Moroy, ano doon?
Ah!
Ano doon? Kilala-kilala doon sa Mindanao.
Yan ang handler na sa buong Pilipinas, kilalang kilala.
Oo. Oh, yun, kilala-kilala yun.
Yun.
Number one niya, kilalang kilala.
Ah, yun.
Bayaw mo pala yun.
Yan. Doon kami tumagal sa Laguna.
Moroy, Dolorico, Moroy.
Sa Laguna kayo.
Kay Fred Magbuhos.
Mura Dolorico.
Oh,
Fred Magbuhos.
Fred Magbuhos.
Doon kayo nag-ano talaga.
Doon kami na nagtagal.
Tugnaw ay.
Yung si Moroy, boss, ano lang din yun. Parang tao-tauhan lang.
Handler din, handler.
Handler din, ganun lang.
Handler.
Hindi pa nagmamanok.
magaling na, magaling.
Oh, hindi nagbe-breed, handler lang talaga.
Mm.
Magaling maghanda ng manok eh.
Kilala-kilala yun doon sa Manila.
Kilalang kilala. Lahat na big time sa Cebu, kilalang kilala si Moroy.
Kilala yan, oh. Walang hindi nakakilala.
Yung big time sa Davao, kilalang Daychongke, Bibotoy, kilalang kilala si Moroy.
Mm. Buhay pa si Moroy ngayon.
Patay na, almost 2 years na ngayon.
Tayo na.
Ah, almost 2 years na.
Namatay siya mga 65 ang age niya.
Iba yung mag-birthday.
Diba?
Pag bakit?
Pag mag-birthday, ang daming dumadating na regalo ng mga big time.
Parang ano yun. <laughs> Parang yung isang truck na ano.
<laughs>
Isang truck doon doon Beer.
Diba? Pag nag-birthday yan sa San Pablo, nagugulat ka lang, ang daming padala-padala.
Dalam.
Grabe, no? So kayo talagang magkasama nun?
Oo, doon ako natuto maghanda. Kasi dati dito sa amin, yung pagmamanok, hindi tulad ngayon na parang dibdiban.
Manila. Oo.
Dito dati yung pagmamanok parang laro-laro lang eh.
Mm.
Sabi ni ng bayaw ko, huwag ka nang tumagal dyan kasi mahilig ka naman eh. Sama ka dito sa akin.
Dito
May kita.
may chance na aangat tayo.
Mm. Aangat tayo. Mm.
Dito ang labanan sa Maynila na
Doon talaga.
pwede natin buhayin kung may pamilya tayo.
Mm.
Kanang unsa nang limber neck
Di ba?
Oo.
So doon ako tumagal.
Sa 40 years na experience mo sa pag-handle, boss, iba-ibang mga farm yung
Limber neck. Ingon sa
Iba-ibang
napasukan mo.
anang Kuya G kuno. Pag
Financier.
mga amo
umagag paupa 2 weeks, limber neck kuno unsay tambal.
ang napasukan ko.
Wala na tambal.
Pinakamatagal na amo mo?
Hiluton na.
So pinakamatagal ko dito sa San Pablo sa una
Buwan sa to uli sa bayi ba
San Pablo?
naming amo. Oo, tapos palipat-lipat na ako.
sa oh yung bayi boss nagbasa og puti nang nagkuan ba nagputi puti
Dami naman kaibigan.
Mm.
Hanggang sa umabot sa ganong
sa lugar na boss no.
Toxic.
Sa lugar na ba.
haba ng panahon
Yun nga,
Oh, sa lugar.
na
experience, no? 40 years.
Biological oh.
experience.
Kaldo ahoy.
Tapos yung mga anak ko, mag-asawa ko, iniwan ko lang sila dito sa Negros.
Di na nimo malikayan nga na. Once magmanok ka na, di ka ma-experience sa
Ako lang
<laughs>
mga handa
nandun. Hanap buhay.
Mm.
kang mamatay na sa
Oh.
So, mag-uwian ka lang dito sa isang
dawat nimo.
Ah.
taon, ilang beses lang.
Pag ina sa imo nang kita ko kay
Isa, Taglugon. Kasi
Mm.
nalagsupak mo.
noon, walang stag derby.
Wala stag, wala.
Walang stag derby, early 80s.
Kaya ang na sa
Davao lang yung nagpa, ano na.
Oh, Davao.
Mm.
pagpatay sa utak iba mo
Early 70s, papunta nga sila
Sila Chongki, sila Chongki.
Lisod na
Chongki, nagpa-stag.
Yung ano yan.
Mm.
Dati puro kak eh.
Puro kak.
So umuwi ako dito, Taglugon. Walang sabong sa Maynila.
Yung asawa mo, boss, taga rito.
Iloilo naman.
Iloilo.
Gabi kailangan uwan.
Kuan ng
Ninduta sa mga anak ko yan.
Kulasi Ajuy.
Kulasi.
Diyan sa Panay Island.
Mm. Matanong ko, boss, as sa experience mo na 40 years sa pag-handle, saan ba ang mahirap i-handle, i-condition, i-prepare? Yung stag or yung cock?
Mas mahirap ang stag.
Mas mahirap ang stag talaga.
Mahirap ang stag. Kasi yung stag, galing yan sa bata na manok. So, pagtiyagaan mo yan na alagaan mo, halos tingnan mo everyday kung ano na
Tutok na.
ang sitwasyon ng takbo ng kuwan niya hanggang sa yung paglamahigpit na.
Mm.
Isus,
Iba ang kak eh. Kasi yung kak, titimplahin mo na lang katawan niya galing lugon.
mga
Oo.
Talagang mahigpit na sila lumaban kasi magulang na. Yung stag, pag nag-umpisa ka 7 months, yung iba na ayaw, parang ayaw pa eh.
Oo, oo, tama.
Oh, kaya, oo.
Tapos mano pa, may,
<coughs> Kaya pwede makapagsabi ka talaga na mahirap ang stag
Tao na
Mm.
ihanda. So, tapos yung stag off and on. Di ba?
Anong ibig sabihin off and on,
bugnaw.
May time na pag masobrahan na sila na hindi parang ang paghanda mo sa kanila parang tuloy-tuloy, lambot na sila.
boss?
Wala na. Kailangan may timing-timing ka. Marunong kang tumingin kung paano ang galaw nila sa cord, ang tignan ng katawan nila.
Peak nila, para sila na peak.
Mayroon tayong mararating.
Ayan.
Usually, boss, pag naghahanda ka ng mga stag, boss, mga ilang araw, months, ganyan,
Pero importante, ang manok,
So pag
weeks.
pagtiyagaan.
naghanda kami ng stag, halimbawa, kasi kami noon walang breeding.
Walang materials, pwede kayo makabili saan saan kasi
Siyempre nangangamuhan kami. Walang breeding, namimili, di ba?
sama tayo pupunta kayo.
Mm.
Di ba, pag namili kami dito sa probinsya, pagpatak ng Luzon,
Iba-ibang materials na mapukusan nimo.
pagdating doon sa Luzon, naka-cord lang yan.
Tiyagaan lang yun. Kanang Kuya G,
Mm.
Almost 1 month.
so ito kay kuan maayo kayo
Almost one month.
Purga, ligo, cord.
mo tubag sa manok. Hands on ba? Tanang trabaho sa manok ba?
Pag tumagal yan ng almost mga 20 days pataas, bitaw-bitaw ka na doon sa cord.
Halos lahat kamao alam niya. Munang
Mm.
Iutay-utay mo sila.
Kuya G ng Cebu, iwas sa iwas
Hindi mo sabihin na pagaling dito, pagdating doon bigla mo handa mo. Hindi pwede.
Oo.
Parang i-acclimatize mo sila muna.
Mm.
Oh, halos isang buwan.
Pero
Halos mga isang buwan, tapos unti-unti mo silang galawin.
So yung ang meaning, at ito basta ko, correct me if I'm wrong, yung mga stag na nasa iyo na, alam mo na kung ano dito yung gagamitin mo, yun na, 6 months pa lang, 7 months pa lang, inumpisahan mo nang ihanda yon.
basta importante, saan nakarating sa farm natin, bigyan natin mga manok na kaya na para dyan, lagay
Hindi pa.
Hindi pa.
ito ang ito
Pagdating doon, hindi pa.
Mga anong edad kaya?
alam kami, wa gini problema ito na lang budget.
So, pagpatak yan ng mga 7 months na yan, habang nasa cord sila, na hindi pa sila pinipriko, normal lang.
Mahal materials karon na karon nya ato kanang panahon na panahon na
Mm.
Tingnan mo sila kung bitaw-bitaw mo sila doon, alisin mo sila sa cord, bitaw-bitaw mo sila, para masanay na sila sa bitaw.
manok display nila.
Oo.
So pagtingin mo na nadagdagan ng edad nila, tapos naka-adapt na sila ng klima doon, utay-utay ka na maggalaw.
Panahon na nang may kuan ba, pira makamanok ka ng marami ko
Mm.
Ganon ang sistema ng paghanda ng stag na galing dito sa probinsya punta sa Luzon.
Oo.
Kasi
wala naman nga kuan mo.
pagdating doon, i-precon mo kaagad, i-workout mo kaagad, wala. Bagsak yan.
Bagsak yan.
Bagsak yan.
Manok, kita naman
Mahirapan ka.
Mm.
Kailangan, manibago sila.
Manibago talaga yung ano.
Kailangan ang paggalaw para i-acclimatize mo sila, utay-utay.
dili
Utay-utay lang.
Utay-utay.
nila to panahon
Hanggang humigpit, napaganda na nila ang katawan.
Sa iyong experience, boss, ano yung pinaka magandang edad ng stag para masasabi natin na na-peak na sila, nagpipeak na?
Kita na to sila kaya
Sa experience ko, ang pinakamandang stag, nandito sa age na 8 and a half, 8 to 8 and a half to 9 months.
Pero dili ikaw na style wa
Yun talaga.
Kasi makintab yung balahibo nila.
Di kay ikaw pwede mo ni problema.
Kumbaga, buong-buo yung balahibo nila.
Kay kami ra gyud nila.
Yun ang pinaka-peak ng stag sa
Medyo wa di man mi magdahom na
Mm.
9 hanggang 9 months.
pero ako
Pag lumampas ka doon, umuutay-utay na yan, dry.
Kaso tunay man ni.
Nagda-dry na.
Nagda-dry ng balahibo.
Tunay diya na nagpapakita tunay nga kalidad.
So, delikado na yan. May palo sila, pero sa pointing, sa keeping,
Oo, sa
Ako gani pwede ko manok tulo
may delikado na.
Mm.
kuan.
Magpatuyo na sila eh.
Palit mo sa kanila.
Tama.
yung cut maano
Magugulat ka lang na pag tinarian mo, pagpatak sa gradas, hindi mo na makitaan ng palo niya galing doon sa farm.
Tulo pa Mao lagi dunay
May tendency na may off.
Mm.
kay ikaw
Dry na siya.
Mag-dry dry na kasi.
Dry na siya.
pangandam diri kuan.
So, ang katamtaman, 8 months to 9 months.
Dami amigo dito dong.
Yun. Yun ang pinaka-safe.
Yun ang pinaka-safe.
Palit yung tunay nga presyo.
Kasi buong-buo ang balahibo yan, makintab.
Quality nga manok lagi presyo, di ba?
Parang kuwan siya, brusko siya talagang tingnan.
Kuan ang imuha.
Mm.
Palit din.
Yung sa manok mo, sa pagpili ng manok na gagamitin nyo, eh, may preferred ka ba na bloodline?
Kaya ako ingon nimo, palit lagi manok dili pa.
Yung mga crosses? Preferred mo? Yung talagang gustong-gusto mo na i-handle?
Piting naman.
Hindi sa noon, maski hanggang ngayon, hindi sa bloodline.
Pero doon na kay plano ba? Di na sa kami na negosyo
Kung handler ka, hindi sa bloodline.
kaya
Ang binabasihan mo dyan,
di mo
ang selection mo na nagustuhan mo,
kasi kana
Mm.
na away ng manok.
pure ni ay lagi na pure
Kasi sa ngayong panahon, ang bloodline ng manok pare-parehas na eh.
Yun nga.
Di ba?
Oo.
pure ni gikan sa RSL, gikan sa Korean
Ngayon, sa'yo na lang na handler yan kung ano ang kursonada mo na style ng manok.
sweater.
Mm.
Di ba?
Kaila sa mas gwapo
Sa ngayong panahon, mahirap makapagsabi na anong gusto mong ihanda na manok, anong linyang manok.
Kalinaw gyud ko sa Domingo
Wala yan ngayon. Ang manok ngayon
Mm.
Domingo na ito tunay
pare-parehas magaling.
Mm.
Mauyon sa quality.
Depende yan sa handler, sa pag-selection mo na gusto mo na laro ng manok.
Legit ang mga legit eh. Ato katong atong pinili ko manok mo atong ihatag
Sa
Yun.
palit
paghanda mo.
Paghanda.
Kay ingon ni
Pero sabihin mo sa linya, wala. Halos pare-pareho ngayon lahat. Lahat na linya ngayon magagaling.
Tama. Naniniwala ka rin, boss, sa mga sinasabi?
Diba?
<coughs> Excuse, na meron daw mga manok na pag tumataas yung edad, doon lumalabas yung galing?
Mayroon talaga. Dito sa mga light fowl.
Mm. Sa light fowls.
Light fowl, mga yun, mga oriental, roundheads. Kasi medyo late maturing yan.
Mm.
Di ba? So dito sa mga sweaters, hats,
Problema dito.
Early maturing.
medyo early yan.
Mm.
Early maturing yan.
So pag early maturing, madali rin silang nagla-lie down.
Pwede hindi ka butangan dito. Sa 20 ko sa
Kung early maturing ang manok, saka 3 taon maayos pa siya eh.
Sa cock, yung mga sweaters, ganyan.
Oo. Oo. Ngayon dito sa atin sa Pilipinas, mas lamang ang labanan sa stags laban sa cock.
Tama.
So yung mga breeder ngayon, hindi sila nagbe-breed ng mga manok na halos
ikaw kuan kay
Late mature.
sa late maturing. Yung late maturing na manok, i-infuse yan dito sa early maturing.
Yun.
Kasi matitimpla sa style nila sa laro.
Mm.
Kanang kamao sa ako na lang dito.
Ganun
Siyempre kay senior citizen ako.
ang sistema.
Pwede naman wala ko dito kay tabang man ko
Pero kung ang manok na mga late maturing, mapagulang mo siya, may delikado ka rin.
Kaya manok sila sir Tito. Pwede kay ko kailan ni Sir Tito.
Kasi matatalino yan eh.
Di lagi ko
Oo nga.
Tulad ng mga roundheads, Kelsos, matatalino yan eh.
Roundheads, oo. So dapat pagulangin talaga yan, mga klase mga ganyan.
Pagulangin mo siya. Kaya sa ngayon, sa mga breed ngayon, almost naglalagay ng mga light fowl sa mga
Pero sa smart.
Sa mga crosses, oo.
crosses. Kasi doon ang smart ang smart ng doon sa light fowl eh.
Mm.
Di ba?
Tama.
Ba? Ano ba yung tips o maibigay mo sa yung mga baguhan nating mga breeders na gusto pa, may balak pang magmanok? Ano ba yung stepping stone ba? Yung maging successful tayo sa ating pagmamanok?
Yang manok sa una. Ate ano.
Mm.
Okay.
Yun, gandang tanong yun.
Ganito lang yan, simple lang yan. Yung hinahabol mo na halimbawa nagpundar ka ng breeding na gustong-gusto mo talaga mag-success sa breed mo. Number one, seryoso ka.
Mm.
Sipag, tiyaga. Tiis talaga.
Tiis.
Tiis. Pero ang una dyan, may hinahawakan ka na materialis na maayos.
Yan.
Doon ang success manggaling. Yung materialis na maayos, sabayan mo ng sipag, tiyaga, tiis.
Fish.
Kasi dito sa sirkulasyon natin, kahit anong bagay, mahirap ang success kung wala kang tiyaga.
Mm.
Yan, pinakas to the best.
Totoo yan.
Totoo yan.
Ito sa amin na kay Charlie. Si Charlie may business sa Bacolod. Alam niya na masipag ako. Papa niya masipag. Kayang-kaya ko. Oh, pinundar ko to talagang, pinagtiyagaan ko talaga. Pagod na ako, ano, may edad na ako.
Mm.
Pero sabi ko, pansamantala lang to eh. Pansamantala lang to.
Pag nandyan na.
Di ba? Pag napwesto na, nandyan na, tuloy-tuloy na yan. Yan ang sinasabi ko na tiyaga lang.
Mm.
Tiyaga, tiis, sipag. Ang success na tinatawag, maabot mo yan.
Mm.
Material, panggastos, nandyan. Sabayan mo ng sipag at tiyaga. Maging success ka.
Thank you talaga, boss.
Di ba?
Yun.
Yung mga asyendero dito, wala pa noon ng panahon na hindi kontrolado ng gobyerno ang
Nonoy, Alan Lune, Lacson, Montelibano,
Kansiwa.
production ng sugar eh.
si Abilio,
Mm.
Sarili nila, sarili ng mga asyendero ang deal
Si
oh,
nila ng sugar sa abroad.
Sugar. Mm. Direkta nag-export.
Direkta sila, oh, export. May mga barko yan sila.
Ito no? Kaya parang yan, lalong yumaman.
Oo, ano, pagdating sa Amerika, pagbalik na ng karga ng barko, material.
Oh, kaya pala sumikat din sa kaks dito sa ano.
Dito ang unang,
dito talaga, Bacolod, mga imported.
yung maayos na manok, dito nang galing dati sa Negros.
Mm. Yun pala boss, yung nung mga time na yon talaga, ang nag-i-import lang ng mga manok, yung mga hasindero lang dito.
Siyempre, may pera lang. Yung mga pera, may pera, mga sindero talaga. Kasi hilig nila yun eh.
Mm, ano.
Yan ang hilig nila kay Tinda.
So pag ganyan sa Rueda, naglalabanan, yung mga mayaman talaga, ang sarap tingnan no.
Mayaman talaga. Mayaman. Sarap tingnan. Sarap talaga tingnan.
<laughs> Grabe talaga, no?
Dito, pero buong Pilipinas, kasi tayo Pilipino, ang hilig naman talaga ng Pilipino, kahit saan sulok ng Pilipinas,
Manok.
Yun, manok talaga.
sabong eh.
Mm, tama, tama.
Sa mga barangay-barangay lang may tupada.
Ah.
Dito dati, ang dami yan dito. Kasi buong Pilipinas yan ang hilig ng Pilipino. Pero sa pag-umpisa ng, sabihin natin quality ng manok, halos dito na nauna
Dito talaga.
Mm.
ang Negros, Bacolod.
Ah. Si
Kasi ang hobby ng mga sindero dito dati, manok.
ano?
Mm.
Manok talaga.
Sila ra makabili ng mga imported na manok.
Oo. Doon naman parte Luzon, yung hobby ng Batangas, kabayo dati,
Tangkas.
Yo, kabayo, karera.
karera. Punta ka ng Batangas, dami nag-aalaga ng kabayo.
Tama.
Bayo.
May manok sa Batangas dati. Ito, manok Batangas.
Galing sa Negros.
Oo.
Oo.
Pag dinayo sila ng Negros, tag isang bus lang manok dumating.
<laughs>
Minsan tumatakbo na. Dito ang quality ng manok ng galing.
Nung bandang huli, natuto na, nagising ng lahat sa pagmamanok kasi yung manok alam na ng ano, maganda ang libangan, may pera.
Mm.
So, pinasukan na may mga pera sa Luzon.
So, kaya pala boss, ang mga dating mga nagmamanok dito, mga malalaking pangalan, sila Lacson, Don Ramon, sila ni Mayor Jalandoni, mga may asindero na talaga dati.
May mga kuwan talaga, may mga asyenda talaga.
Mm.
Tapos nung panahon na yon, direct sila sa abroad yung mga asukal nila.
Mm.
Direct sila sa abroad.
Import ano, import yan.
Importer na.
Export sila ng asukal, pagbalik import sila ng manok.
Pagbalik, manok.
Import.
Pero yung barko na ano na, inag-arkila sila ng barko.
Hindi, yung ibang sindero dati dito,
May barko.
May barko din.
may sariling barko.
Oo.
Ayun.
May sariling barko. Buwan yan kung dumating sa Amerika ang biyahe.
Nga. Malayo yun.
Karga. Oo, karga.
<laughs> Mahabang biyahe yun.
Haba.
Ako, yun pala. Ang ganda ng kwentuhan natin ngayon. Isang veterano sa pagmamanok, sa handling. Ako, sarap pakinggan mga kakugi. Ito yung mga gusto nating mapuntahan, no?
Mga legend yan, mga legend.
Gusto nating mapuntahan, makausap.
Oo, mga legend yan.
Kaya pala guys, dito sa Negros, maraming mga manok, nagmamanok ng mga ganda dito guys. Kasi yung mga naunang mga hasindero pala dito, sila ang pinakauna-unang nag-i-import ng mga manok.
Ng manok. Oo.
Sila
Direkta pa, hindi na magpabili doon sa ano, sila mismo.
Direct. Sila mismo.
Oo. So sila mismo talaga boss mamimili doon sa ano, sa US.
Oo.
Kaya nung imbitahin nila siya yung mga sila Harold Brown talaga pumunta po.
Sila mismo. Landok Halsey, pupunta rito sa Negros.
Mm. Dito talaga unang nakaano sila, no?
Dito talaga nauna sa Negros.
Ray Alexander.
Ray Alexander.
Yun, galing. Galing talaga.
Tapos nung bandang huli, natuto na. Sila nanda Chumbian sa Cebu.
Mm.
Johnny Jumper na hinawakan nila, di ba?
Oo nga.
Oh, the Jumper.
Mm.
Jumper.
Tama, tama, tama.
<laughs>
Sila James.
Pero sa daming
Iyon ang mga mayayaman dati eh.
Oo.
Oh, may barko din eh.
Kasi mayroon barko, sir.
May barko rin sila.
Oo.
Negosyo nila, barko talaga eh.
Barko, oo.
mm.
Maraming barko mo na maka-import sila maraming imported.
Kaya, kasi masarap talaga ang profesyon natin to sa manok. Masarap talaga. Tulad sa atin lang, simple lang ang buhay natin. Hindi naman natin ihangad na ang sugal sa manok.
Ah,
Mm.
Habi ng katawan natin, may konting negosyo sa manok, at least makaikot.
Mm.
Nandun araw-araw yung buhay natin, yung hobby natin nandun makikita natin.
Tama. Enjoy ka.
Huwag na tayong gumaya sa malakasan. Hindi natin kaya yan.
malakasan. Hindi na kaya yan.
Mm.
<laughs> Oo.
Di ba?
Tama.
Gagawa na lang tayo ng maayos na manok para sa kanila.
Last
Ah.
At least yung hobby natin nandito pa rin sa atin.
Sila
Mm.
Ah,
Walang epekto sa pamilya natin.
Walang yun.
sila na yung gagamit, di ba?
Kita sila na.
Oo.
Mm.
Bayaan mo na sila.
Mm.
Sugarol mga yun eh.
Oo.
Tayo naman, konting business.
Kasi marami silang pera, sir.
At least ang hilig ng katawan natin nandun.
Tama.
Nandun.
Correct.
yun oh.
Tapos ano lang, mag ano, sali lang na tayo konti-konti ba? Paminsan-minsan.
Sa tagal ko sa sabungan, ang daming tao may pera na bumalik sa wala.
Ay.
Yung malakas
Kinkarir talaga ang sugal. Sa Luzon, dami ko sugal. Kinarir ang sugal.
Ato ubos natin.
Wala eh.
Galing talaga, no?
Pero kung ang hobby natin, inormal lang natin, halos araw-araw nakita natin, o may
Yes. Yeah. No.
Mm.
sales tayo, balik sa page, balik sa
Oh.
Tama.
tao.
Mm.
At least ang hobby natin, araw-araw kita natin.
Diyan, araw-araw nakikita.
Mm.
Lalo tayong lumalakas habang umiidad tayo.
Oh. Oh.
Correct.
Kasi manok, kasi sa magandang
Di ba? Kinarir natin ang sugal, baka sunod na taon, TP ang matira sa atin.
Wala na.
TV. <laughs>
Sigurado yan.
<laughs>
Ah, walang magaling sa sabong.
Wala.
Ang sugal, 10 is to 1, mahirap mong hanapin. Sa 10, isa ang iyo. Minsan ang 10, wala ka pa dyan. Puro talo ang 10.
Correct.
Ganon ang sugal. Kaya tayo na simple lang buhay natin. Gawin natin yung tama lang, normal lang. At least enjoy tayo. Yung
Enjoy tayo.
Mm.
hilig ng katawan natin, nandyan.
Diyan sa manok.
May konting kita, i-roll natin. May sobra, may kita, oh, pamilya.
Yun, oh.
Halos araw-araw ang ginawa ng Panginoon, ganun lang. Masaya tayo.
Correct.
Masaya tayo, sir.
No problem.
Masaya tayo sa pamamanok kasi may yung hilig natin.
Correct, correct.
Mm.
Lalo na pag nakahawak ka material na maayos, puta na, pagdating ng stag, umuusok ang palo.
Oh, ayos.
Ka, putang na.
<laughs>
Ito na.
Ubos ng kaharian ko ito.
<laughs> Di ba?
Oo.
Ganon.
Alam natin, pagdating ng Stag Derby, marami tayong mga kaibigan pumunta sa farm natin, sir, di ba?
Yan, madaming bumibisita.
Mag-inquire ng mga stag natin.
Kaya nga sabi ko, tama. Tayo nagbe-breed. Pundar tayo ng maayos na materialis na pagdating ng mga kaibigan natin na nagmamanok, medyo satisfied sa paningin nila.
Ano? Ah.
Mm.
Satisfied sila sa nakita nilang manok sa area mo.
Mm.
Ganun lang nun eh.
Tsaka ano boss, mas maganda yung first na client mo babalik.
Kasi po, sir.
Yun.
Di ba?
Yan.
Kasi first client mo, wala nang second. Oh, first buyer, hindi na wala na pangalawa.
Dito naman. Tulad dito sa manokan namin ni Charlie, ha. Ito sariling gastos to ni Charlie.
Mm.
Wala tong financer. Kaya tuwang-tuwa ang mga magsasabong dito. Pagdating ng harvest season, ng stag season, putang na. Tuwang-tuwa yan sila. Hindi kami yan nagtatago ng manok.
Mm.
Kasi danas ko yan eh, handler ako. Mahirap ng isang handler na pumunta malayo. Pagdating,
Walang mapili.
walang mapili. Pagod, yat, wala. Pilitin mo man na kumuha. Naghahanda ka lang. Kulang ang feelings mo sa panalo.
Walang pili, oh.
Iba na may hawak ka ng manok na maayos.
Tama.
Kaya ang pumupunta dito sa akin, tuwan-tuwa. Hindi ako nagtatago ng manok.
Bandang huli na regular na yun. Ay napalugunan ka na ng konti na naman ito. Hindi na pwede yan. At least may konti kang depensa sa buyer. Kasi mga kaibigan ko rin yan. Halos ang mga handler sa Maynila, mga kaibigan ko. Mahihiya rin ako, may dala sila na medyo klase na talaga.
Oo.
Mm, malayo na.
Diba?
<laughs>
Maka-apekto sa ila, ang malaking epekto sa akin.
Oo.
Correct.
Yun ang tira, palugunan ko lang. May chance pa yan eh.
Oo.
Pag tumanda yan, iiba naman yan eh.
Iba naman ako.
Kaya sabi ko, mas mahirap ang stag. Mahirap ang stag.
Mm.
Minsan, bumili ka ng manok sa breeder. Putang na, bitaw na mapili sila. Umuusok ang palo. Pag hinanda nila sa kanila, yung iba niyan magaling, hindi na iiba naman yan.
Pag stag, no? Maiba, no?
Mahirap.
Habang nag-edad.
Humanda ka ng stag 50. Magagamit mo dyan, pinakamataas, 20.
Mm.
25 kalahati. Yung kalahati na niyan, palulugunan mo na. Habang tumatagal ang priko mo. Selection, selection. Hindi mo maubos ang 50.
Oo.
Mm.
Ganon ka kwan ang stag.
Stag.
Kailangan sa stag, wala kang kompromiso na labanan, target, para hindi mo mahanda lahat ang manok.
Oo.
Mm.
Hagdan-hagdan. Diba? Ngayon kung promoter ka, obligado ka eh.
Tama.
Ganti, ganti, ganti.
Oo.
Minsan ang manok hindi pa hinog preparasyon, obligado ka.
Lado ka. Oo.
Correct.
Ganon. Hahabulin mo eh.
Habulin din.
Kompromiso.
Kompromiso.
<laughs> Tama, tama, tama.
Kasi,
<laughs> Di ba?
Tama, tama po.